Yan po, ang ganda po ngayon ng dagat. Yan po yung mga truck na sakay ng barko. Ito naman pong barkong parating eh galing po yan ng Batangas. Ito ay papunta rin sa Calapan. At yan po ay parating na po tayo sa Batangas Pier. Ay maya-maya po ay bababa na. Pa rin po isang barko galing pong Batangas. Laki ng barko. Papunta na po kami sa sa bus na sinakyan namin. Ayun po, pababa na po yung bus na sinasakyan namin. Kaya ito pong bus na to ay Toro, galing Mindoro hanggang Cubao po ito.
Two hours later.
Bali, nandito na po kami sa Victory Liner, Cubao. Sasakay na rin po kami. Bali, sasakay na po kami ng Olongapo na po kami. Bali, bibili po muna kami ng pagkain para sa bus na lang po kami kakain ni Tita Saning. Dahil alas sais po yung aming biyahe. Bali, nakakuha na rin po ako ng ticket hanggang Olongapo. Bali, bibili kami ng aming agahan dito. Ngayon po eh, pupunta ka po kami sa tabing dagat dahil kakarating lang din po namin. Ngayon po eh, kakarating lang din po ni na Tito Deo galing laot. Dito na po kami sa tabing dagat. May tumawag na po na parating na daw po sila. Malakas pa rin pa pala dito yung ano, alon <clears throat> at hangin. Kaya po rin nandito na po si na Tito Deo. Tingnan po natin kung anong huli ni Tito Deo.
Ito lang po yung natira naming ulam. Sabi po nila eh, nandun na po pinakilo ng Tito Deo. Ito naman po yung huli ni Junior. Dami. Ayan po. Kailang kilo ka, Han? Ha? Kailang kilo ka? Ito po, nakahuli po si Tito Deo ng talakitok. Siguro po ito yung mga isang kilo.
The next day.
Muna tayo. Dahil po eh, isang beses pa lang po si Tito Deo nakapaglaba nung umalis ako. Kaya ngayon po inatamakan na ng labahan.
Yan po, tapos na po tayo maglaba. Bali, ang nauna po ay mga decolor. Dahil po yan po yung binabad ni Tito Deo kagabi. Yan. Tapos na po. Ngayon po ay magandang panahon. Mainit na po.
A few moments later.
Dito naman po ay pagkatapos nating maglaba ay piprito naman po ako ng isda. Ito po ay tanghalian namin ni James. Dahil si Tito, Tito Deo po ay pumasok sa trabaho dun sa ginagawang bahay ng Mama ni Bal. Dito naman po ay nagiinit na po ako ng kawali at nilagyan ko na rin po ng mantika. Dapat na isalang ko na po yung isda. Tatlong piraso lang po yan. Kaya kaming dalawa lang po ni James nakakain. Yan po, luto na po itong ating pritong isda. Kami kakain na po ni James. Kain po tayo.